Today, susubok ulit kaming mag-extreme cliff diving sa isang napakataas na falls na nahanap ko lang sa Cavite at grabe di namin inaasahan ang mga malulupit na mangyayari sa araw na ito.
Ayun o. Hey! Double! Uy, gago! Gago mo ka!
So ang pupuntahan natin sa araw na ito ay ang Pantihan Falls na matatagpuan sa Maragondon, Cavite. Nakita ko lang ito sa Google Maps na may mga tumatalon dun sa pinakamataas. So inaya ko na yung mga tropa ko para subukan din ito at titignan natin kung makakatalon ba kaming lahat dito.
Ayun guys, so as you can see, maulan yung panahon. Kakarating lang namin dito sa may Pantihan Falls sa entrance. So, sobrang putik ng daan. Ayun. <laughs> Nadulas-dulas pa yung motor namin pero punta na tayo, nandun na sila. Tatalon na sila.
Dito nga ay nagulat kami dahil may ganitong kanal dito na malinis yung tubig na ginagawang paliguan ng mga lokal, kaya naman susubukan na din namin ditong maligo.
2, 3, 1. Hey! Wow! Wow! Si Angelo, si Angelo! Wow! Manis! Wala pa kami dun sa falls pero nag-enjoy na kami dito. Sobrang sikip eh. Kailangan sakto lang yung landing mo eh.
Habang nag-e-enjoy nga kami ditong maligo, ay nabanggit sa amin ng mga lokal na sarado na daw sa publiko ang Pantihan Falls dahil daw sa mga aksidenteng nangyayari sa lugar na to at hindi ito ligtas para sa lahat.
Sabi, pinagbawal na raw doon, private na raw kasi may mga namatay na daw doon. Kasi mga nababagok o kaya nalulunod. Pero kasi kami naman, maingat naman kami, tsaka mga professional. Alam namin yung ginagawa namin. So, tignan namin kung kakayanin pa rin namin makapunta doon. Papakiusapan na lang namin kung pwede kaming pumunta pa rin doon sa balak naming falls.
Dahil nga sa balita ngayon ay baka hindi na kami matuloy sa Pantihan Falls, kaya naman mas in-enjoy na lang namin ang pagligo dito.
Ah, pucha, may gagawin si Justin, may gagawin si Justin. 2, 1. Ay! Oh! Oh! Mali! Hey! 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 Oh, sige, Angelo muna.
Ano yung putang?
<laughs> Nakakatakot mo, baka madulas ako eh. Gago ka. Bakit ba ito? Bang!
Dahil nga sa malakas ang agos ng tubig dito, sinubukan din naming lumangoy ng kontra sa agos as challenge.
3, 4, 5, 6, oh! Oh, paano yan? Paano yan? Parang treadmill, no?
Wala, wala.
Parang treadmill eh.
Wala, hindi makalaban! Wala!
Layo pala. <laughs> Batang ilog! Oh!
Go, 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 go! Go!
Si Wonder!
<laughs> Go, kumit, kumit! Oh, di na! Wala!
Si Wonder!
Wala, layo ko.
Hindi ko kasi makita. Guys, Olympics, Olympics! 3, 2, 1, go! Ultimate flag!
Sa mga pagkakataong to guys ay hinahanap ko na ang daan papunta sa falls, pero walang kahit anong palatandaan ng pasukan dito.
Sarado na, coach.
Sinarado na, dapat 18. Walang hagdan. Tara mo ako. So yun guys, eto, hinahanap ko yung papunta sa falls. Pero sabi nila, dito daw yung babaan. Ngayon, nilagyan nila ng ano, ng punong nakatumba. So dapat dito raw talaga yung ano, yung papasok dun sa falls. So tignan natin kung merong entrance dun.
Habang binabaybay namin itong daan na to, ay may nakita ako ditong pababang spot na balak ko lang sanang sumilip.
Kasi yung babaan talaga niyan, coach? Ay, ito yung babaan.
Oo nga, yun nga, coach eh.
Ang hirap nga bumaba.
Ay, gago, sarap dun. Uy, no. Sarap mo gago sa August double mo.
Ah! Ayun o. Ito yung babaan.
Kaya to kung hindi umulan, eh. Tang ina kasi.
Kaso kasi basa. Baka may mga bumigay na lupa eh. Ito yung babaan guys. Ito pala. Ito pala yung babaan. So ngayon natatanaw pa lang namin yung falls.
Uy, no, madulas siya, oh.
Papayin ba natin?
Kaya, coach.
Ten.
Ay, hindi makapit-kapit. Hindi siya sobrang dahan-dahan.
Ang tarik eh. Pak nga. Dahan-dahan lang ha.
Puta, basic, coach.
Dahan-dahan lang.
So eto nga guys, at sobrang dahan-dahan kami ditong bababa. Sanay naman kami sa mga ganitong activities dahil mga parkourista kami, kaya naman tinuloy-tuloy lang namin ang pagbaba dito.
Tangina explorer. Oh! Let's go! Nakabot kami! Tangina, ang ganda. Ang ganda, min. Let's go! Oh my God. Ah, kaya siya. Tumbling mo natin. Tumbling mo natin. Oh! Guys, nakarating na kami dun sa falls.
Solid!
Oh! Dito yun.
Grabe talaga yung saya namin nung nakababa kami ng safe dito sa falls. Wala kasi talaga kaming idea sa lugar na to at di namin sigurado kanina kung anong itsura nito sa baba.
Sukatin natin yun. Sino dun?
So eto na at pupunta na kami papalapit sa falls para i-check yung mga tatalunan namin mamaya.
So dito guys, check ko lang muna yung mga lalim ng tubig para safe kami sa mga pagtalon namin mamaya.
Malalim na yung jungle siya. Ayan, tapos na.
Malalim na.
Malalim na, no?
Teka ba? Sukatin ko. Sobrang lalim.
Oo, yung kwenta.
<laughs> Pwede na tumalon, pwede na tumalon.
Pwede tumalon, safe. Sobrang lalim. Try mo. Uy, but! Eh, papar ko rin kung paano pumanik. Ang hirap.
Upper body, pre.
Buhat mo talaga katawan mo dito. So, sige RJ, mas matutuin dito. Hey! Sobrang lalim, gagi. Ganda. Kaya nga eh.
Kasi eto, yan, papunta dito. Feeling ko yun yung bago to eh. Bago to yung mataas na to eh. So yun yung preparation ko. Check ko muna kung malalim. Lalim.
Lalim ah. Hindi talaga siya.
Sobrang lalim. Talo tayo dun.
Pero, naabot mo, coach? Naabot mo, hindi.
Wala akong naabot. Bata, ikaw. <laughs> Pa sa camera eh, no? Pasikat ka, boy. Oh, yeah.
Mahirap lumangoy eh.
Uy! Ako na lang. Guys, sama ko kayo sa talon. Sama ko kayo sa talon ko, guys. 3, 2, 1.
Kaya guys, makakita sila.
Dahil unexpected lang ang pagbaba namin sa falls, nakalimutan namin ang mga tropa namin sa taas, kaya babalikan na muna namin sila para isama.
Okay guys, so ito na mga kasama natin for today's video. And ngayon, pupunta na kami dun sa falls. So balak namin tumalon sa pinakamataas na part ng Pantihan Falls. Let's go! Let's go!
So bababa na ulit kami ngayon ng dahan-dahan at dahil nababa na namin ito kanina ay di na kami masyadong kinakabahan.
Hello! Aray ko. Oh, bagong ano, recruit. <laughs> Palong-palo. Javelin, javelin, javelin. Ah! Ay, try ko, try ko, try ko. Video mo ako. Wala po kalipto. <laughs> Okay guys, nandito na kami ngayon sa Pantihan Falls!
At dahil malambot ang buhangin dito ay di na namin pinalampas na tumambling.
Wow! <laughs>
At eto nga kapatid kong si B-Boy ay first time kong pagbabackflipin dito sa buhangin.
Guys, kapatid ko, first time magka-back sa trip.
Pagkatapos sa buhangin ay sisimulan na ulit namin ngayon ang cliff diving.
<laughs> Uy, puta, sa
Bangga! Wala nagbago! Ano masasabi mo sa side mo?
Ah! Oh!
Okay na, double side!
Yan! Yan!
Kaya ko kaya mag-dive doon?
Try ko!
Puta, sakit nun, coach.
Okay ka lang? <laughs> Pwede na ako magligtas eh.
Pagkatapos nga namin magtatatalon dito sa mababang part ay eto na at pupuntahan na namin yung pinakataas ng falls.
Bukas yung gate, oh.
So makita nyo guys, sinarado talaga nila to. Pero ewan ko bakit bukas yung gate. So ibig sabihin, oo, so pwede.
Siguro may mga umakyat dito dahil.
Tara.
Baka may mga umakyat dito. Ayun, oh, bukas, oh. Ito pala. Ah, okay. Ayun nga yung gate.
Grabe guys, akala namin nung una ay hindi na namin mapupuntahan itong Pantihan Falls. Pero dahil tumuloy lang kami ng may kasamang pag-iingat ay narating na din namin ang napakagandang lugar na to.
What a view!
What a view!
Doon kayo kay Rex, oh. Doon kayo kay Rex.
Doon tayo sa pinakamataas sa part. Doon tayo sa pinakamataas sa part. Okay, nandito na kami ngayon sa falls. Sobrang saya dito. Woo! So yun, eto siya guys. Okay, ako na una tatalon. Ako na unang tatalon guys.
So ito na ngayon ang moment of truth. Sisilipin na namin ngayon ang taas ng aming tatalunan.
Kayang-kaya. Eto na! Woohoo!
Kaya, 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 kaya.
Woo! Yan mo. Ay, tsura.
Taas!
<laughs>
Kahit gumanto ako, parang ano eh.
Ay, oh, nakakalula.
Parang hideaway lang.
Parang dun sa baba, no? Ang ba?
<laughs> Hindi, kaya to.
Kaya nga pag nasa baba ako, kala ko kaya ko eh.
Hindi ko no, ako. Hindi pala.
Kaya to. <laughs>
Gago, nanginginig ako.
Ano naramdaman mo?
Nakakalula.
Kala ko ano?
Bakit? Nanginginig ako. Bakit?
Nakakalula guys, seryoso. So ito yung pinakamataas sa part sa Pantihan Falls guys. Kung makikita nyo ito. Ayan. Okay guys, parang bala ko ng talunin. Pero kailangan seryoso ako dito. Hindi pwedeng kinakabahan.
So ito na nga at nire-ready ko na ang sarili ko sa pagtalon. Kailangan ay nakafocus talaga tayo dito para maiwasan ang mga pagkakamali.
Ready? Go! Fuck!
Sinupad yung kuya mo, baliw. Baliw lang yun.
Tangina, ano masasabi niyo ron? Ano masasabi mo muna? Ikaw muna.
Hindi ko alam!
Ikaw, ano masasabi mo ron?
Wala, burikat.
Sobrang saya ko sa experience na yun kasi dati talaga matatakotin ako. Nung unang cliff diving ko, kabadong kabado ko. Parang sabi ko sa sarili ko, tapang ko sa parkour. Tapos pagdating sa tubig, parang kinakabahan ako. Iba yung fear niya, lalo kapag hindi ka pa sanay. I'm so happy with this.
So ito na yung pinaka nabigla kaming part dahil si Angelo na ang susunod na tatalon. Buong akala namin eh tatalon lang din siya, pero may ginawa siya ditong napakalupit na flip.
Ano lo? Ano lo? Ano lo?
Magdo-double shake tayo ngayon guys. Ganito kataas.
Ang taas!
Pakita mo, pakita mo.
Go. Eyo.
World Cup.
Tatalo na si Angelo. Alright, wait. Yep. 3.
Gago nga! Gago nga! Gago nga!
Ay, puta ka!
Double! Uy, gago!
Gago!
Palakda, pre!
Gago mo ka!
Gago!
Double side niya!
Gago!
No way!
Gagi! Double side niya!
Coach, coach.
Plakda siya! Kaso palakda. Double side nga! Ang ina!
Double side nga!
Uy! Hindi makahinga. Hindi makahinga.
Gago. Meow, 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 meow. <laughs> Oy, ano? Ikaw na.
Oo, takot, coach.
Hindi ka tatalon.
Ikaw, tatalon ka, coach.
Hindi ako tatalon. Hindi na, hindi na. Hindi ka tatalon. Hindi sila tatalon. Ako na lang ulit.
Masaya. Ayos lang, nagpapahinga lang. Pumalakda tayo dun.
Oh?
Pumalakda.
Agay. Namula eh.
Dahil nga sa nangyari kay Angelo ay sa baba na muna ulit kami nagtatatalon.
Oh.
Ang ina mo kasi niya.
Pero bumalik ulit kami ni Justin sa taas para bigyan pa ng isang malupit na ending ang video na to.
One! Send it! Let's go! Angas, boy!